And just like that mga G, ayan, nakauwi na tayo. Galing tayo sa work. Kung nakita nyo doon sa napakaikli nating montage, no? Anyways guys, ang pag-uusapan nga natin ngayon ay yung mga natutunan ko sa YouTube at sa pag-i-start ng YouTube. At the same time, sa pag-i-edit ko na rin ng YouTube doon sa company na pinagtatrabahuan ko na hindi ko naman talaga pwedeng i-disclose talaga ngayon. Pero sabihin na lang natin, napapanood nyo na siguro yung mga yon. Number one is, consistency is key. Lagi naman namin sinasabi yon, pero sobrang hirap talaga guys, lalo kung syempre marami kang gustong gawin sa buhay maliban dun sa pagbi-video. Di naman kasi lahat pwede mong i-video at gawing content. Some things are just fun without the camera, sabi nga nila. Di ko alam kung merong ganong kasabihan, pero sabihin nyo na lang ako yung nagsabi nun. Pangalawa, maliban sa consistency guys, is another consistency din. But in a different aspect naman. Consistency naman doon sa quality ng video na ginagawa. Kasi ang napansin ko sa ginagawa namin dito, sa everyday, hindi naman everyday, uh, dito sa YouTube channel na to, we have two uploads every week and nako-compromise talaga yung mga edit. Actually, madami pa kaming gustong gawin na video pero since kulang talaga yung oras mag-edit, eh medyo, alam mo yun, either ayoko na ilabas or mababa yung quality ng video. You need to, ano eh, find the, find your fighter. Tama ba? Or pick your fight. Ano ba? Choose your fighter. <laughs> Basta yun, uh, alamin mo kung ano yung pwede mo i-compromise tsaka hindi. Kasi ang mahalaga pa rin naman nga dito is consistency para patuloy yung pag-upload at patuloy na ma-recognize ni YouTube na nag-upload ka at patuloy ka niyang i-recommend sa mga newsfeed ng mga tao. Ayun. Pangalawa is, YouTube is really, really definitely, definitely super hard. It's not easy and it will take a while. And speaking of a while, no, I thought kaya namin gawin ito within the three hundred sixty-five um, timeline. Pero mukhang mahirap at malabo. Pero patunayan nyo, malay nyo, baka pwede. Subscribe kayo, like, and then panoorin nyo ibang videos namin para maabot natin yung watch hours, no? Akala ko kasi after or less than a year, siguro, pwede at kaya naming i-monetize yung channel. Pero mahirap pala siya at malabo. Uh, and the reason is, syempre, hindi nga ako totally focused naman dito sa YouTube channel na to. Uh, I mean, we made it just for fun in the beginning. But we wanted to monetize it because we wanna produce more videos na masaya rin naman gawin para sa amin. Yun yung reason kaya gusto namin i-monetize. Kasi yung, syempre, yung trabaho namin ngayon is para sa, sa bills and other stuff. And then yung YouTube na ginagawa namin dito sa Greenwall is to uh, ano yun? Um, to finance these YouTube channels and our other channels, which is yung, yung ating main channel na Greenwall, Greenwall Entertainment, kung saan gusto ko rin gumawa ng mga pelikula at film at doon i-release. Kasi yun naman talaga yung gusto kong gawin sa buhay eh. Mag-film. Kumbaga parang yun na yung ultimate goals. Alam mo yun? Anyways, um, so yun, it will take time. And I think hindi talaga kaya within this three sixty-five days. Pero uh, I'm thinking very positive naman sa YouTube channel na to. Pero still, mahirap. So, bear with us when it comes to the quality of the videos that we have and producing here in Greenwall and GreenwallTGLG. Yo! Kasi nga, ako lang nag-edit eh. Iniwan kasi tayo ng isang editor natin eh. <laughs> Anyways, uh, uh, yun nga. So, galing ako sa work kanina, nakita nyo kung paano ako nagtatrabaho doon. Ganon. The very, very professional lang datingan natin doon. Joke lang, hindi. <laughs> Pero yun, napakaikli lang ng video na to ulit kasi gusto ko lang magpaliwanag ng onte sa mga na-realize ko sa YouTube. And I think that if you wanna start your YouTube channel, please, <clears throat> please be prepared na hindi madali siya gawin. Hindi siya madaling gawin. At it will eat a lot of your time. So kung may, may iba pa kayong ginagawa sa buhay nyo, mahirap siya guys. Yung oras talaga, and also, ewan ko kasi in order for us to make a good quality content, you need to be in the good mood. But how would you be in the good mood if you are tired? And if you're not tired, then you probably have a lot of time. Pero usually, wala pa naman nakilalang sobrang daming oras na nagtatrabaho pa sa iba and then nag-YouTube ng hindi pagod. Alam mo yun? So, talagang mahirap siya guys. Mahirap siya. Or siguro ano, medyo pinipressure lang din namin yung sarili namin pagdating doon sa quality ng content. Baka naman wala ka talagang pakialam sa edit, alam mo yon. I don't know, let me know guys. Di ko sure eh. Di ko sure kung ano ba talaga yung mga ano eh, nangyayari dito eh. At the same time guys, no, uh, sinabi ko nga din, may gusto rin ako share about dun sa work ko. Maliban sa YouTube, nag-Facebook din kami doon, which is most of the content that I edit for them is actually for Facebook. One thing na napansin ko talaga sa kanila is yung they don't care about the uh, the quality of the video as long as nandun sa guidelines. Syempre, hindi mo vina-violate yung rules ng, ng Facebook or YouTube, you're good. You're not using any kind of copyrighted uh, stuff, or if you are, uh, learn how to use fair use. Alam mo yon. Kung hindi nyo alam kung ano yung fair use, basically, ang uh, fair use is ang paggamit ng copyrighted materials within its uh, limit. So, fair use kapag kunwari gumamit ako ng music na sobrang ikli lang and it's not the heart of the song, pwede yon. Pangalawa, pwede rin kung kumuha ka ng copyrighted na image or video, gamitin mo siya and it's for education or commentary. Kaya meron kayong mga nakikitang mga video dito sa YouTube ng mga nag-react sa mga video and hindi sila nakaka-copyright, di ba? Because, because, because it is, um, <laughs> because it is uh, protected by fair use. Ibig sabihin, Protektado pa siya ng fair use, although copyrighted yung mga videos na ginagamit nila. Yan. Actually, medyo mas complicated pa yun. Hindi ko na-explain yun dito. Pero do your research na lang. No? I-google nyo na lang kung ano yung fair use. Ayan. <laughs> At uh, they focus on the quantity over the qualities. Qualities? The quality. In fact, we release in just one channel, ah, one of the biggest channels that we have. One of the biggest channel. One of the biggest channel na meron kami doon sa company is yung, uh, hindi ko pwede sabihin, pero we have over, I think, five million followers, I think, sa Facebook alone. And we release at least six videos every single day. Can you guys imagine that? Six videos every single day with a length of seven to eleven, fourteen minutes. Ganon. Sobrang daming videos nun, guys. Dito pa lang nga sa channel na ito, eh, nag-release kami ng dalawang videos kada isang linggo. And it's already taking us a lot of time. Pero sa kanila, again, I'm not saying na pangit yung edit dun ah. It's just that yung workflow kasi nila, since it is a structured na yung ano nila, yung mga videos nila, kaya nang ipa-edit sa mga editors. If that makes sense. Basta parang gano'n, mas, mas structured yung, yung editing style doon. Kaya sila nakakapag-produce ng mas maraming videos. Eh, nakakapag-release ng anim na video. Anim, anim na video sa isang araw. Grabe guys, ang dami nun. And me personally, I edit at least two or two and a half videos every single day for them. And then I have to go home and edit this video for you guys. So you can imagine, no, na minsan napapaginipan ko na yung Premiere Pro. <laughs> At minsan, ano, sobrang bisit na bisit na rin talaga ako sa Premiere Pro kasi madali siyang mag-crash minsan eh. Lalo kapag gumagamit ka ng napakaraming overlays and music effects and sound effects, mga ganong-ganon. Guys, sobrang nakakabaliw na talaga yung Premiere Pro. Pero hindi ko na pahabain tong video na to guys kasi masyado nang mahaba. Ang dami kong sinabi, no. Pero anyways, kung gusto nyo mag-start ng YouTube channel, please, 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 magbaon kayo ng maraming patience and also sipagan nyong maigi. At syempre, huwag nyo kalimutang mag-enjoy kasi yun naman ang pinakamahalaga para sa mga audience ninyo. At sana nafe-feel nyo rin yung enjoyment ko dito sa paggawa ng video na to. Anyways guys, meron pa kaming video na i-release na ini-edit ko pa rin hanggang ngayon kasi hindi ko pa tapos i-video kasi nga kulang din sa oras. Yun ay yung ayan, binlip ko kasi ayoko pang i-spoil sa inyo. Pero meron, kasama ko si ate kanina. I actually know isang araw para gawin yung video na yun. At um, masaya, masaya. Actually, medyo iba yun at eh, medyo educational. At sana magustuhan nyo yun. Ayun, maraming maraming salamat guys. Happy Friday sa inyong lahat and I will see you, see you, see you in the next video. Shush!